Magandang araw! Napakaganda na naman ng sikat ng araw dito sa New Zealand. Andito nga pala kami sa garden.
Nang mga ninduta na oy.
Nag-harvest kami ng apple. Kasama ko nga pala yung kapatid ko.
Mga daot na kay nakuan na.
Ang dami talaga bunga ng apple at ang lalaki pa at sobrang sarap.
Niya pwede naman eh. Panghinog man sa kuan.
Ambrosia ata ang tawag ng apple na ito.
Ah.
So ito na, namimitas na yung kapatid ko.
Kuan. Kaning pagkuan mo ani pag
Meron kasing mga apple na nasa taas at meron namang nasa baba.
ano ko sa inyo habay kay niudtutan.
Hindi na kami bibili ng apple nito sa supermarket. Meron kasi kaming stock at least 1 month ata ito.
Eh, gibo.
Sobrang dami talaga.
Dagko.
Alala ko tuloy nung nasa Pilipinas pa lang ako.
<laughs>
Di talaga ako nakakakain ng apple at di talaga ako nakaka-afford.
Ano mo tamotangtang.
Sobrang mahal kasi.
Ang dali ara mo tangtang.
Bayabas lang ang kaya kong bilhin. Pero dito pala sa New Zealand, ang dami talagang mga apple. Tumutubo sila at tuwing summer season ang apple dito sa New Zealand.
Daghan.
Tingnan nyo naman, napakapula.
Bitaw na puwa kayo.
So last year pala, may sakit yung apple namin.
Apagi. Usa ka pungpong.
At nilagyan ni Mister ng spray. Spray para ma-cure yung apple tree. At tingnan nyo naman, effective ata. Wala talaga kaming harvest last year kasi lahat ng mga apple is parang may butas at kinakain din siya ng mga insekto. Dinala ko nga pala sa loob ng bahay yung apple pagkatapos. Nag-ready naman ako para magluto ng dinner for tonight. Andito nga pala ako sa garden ulit. Kumukuha ko ng basil. Kakailanganin natin sa ating pagluluto ngayon. Magluluto kasi ako ng pasta. Gagawa ko ng famous at viral ngayon sa TikTok na Gigi Hadid pasta. Huhugasan ko muna yung ating basil na nakuha kanina sa garden at ngayon naman ay maghihiwa ko ng sibuyas. Hihiwain lang natin ito ng pinong-pino. At all the time talaga naghihiwa ko ng sibuyas, umiiyak talaga ako. Ang daming nag-a-advise sa akin, magsasuggest, pero minsan talaga nakakalimutan ko na gawin lahat mga advice na sinabi sa akin. So ito, naghihiwa din pala ako ng bawang, kakailanganin din natin ito. At of course, ang ating basil, kapag nagluluto ka talaga ng pasta, masarap talaga na maglagay ka ng fresh basil. Nagbibigay ito aroma at sarap sa ating pasta. So kakailanganin ko rin pala ng chicken. Breast nga pala ito. Cut ko lang into half. Set aside natin ito. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng garlic powder, onion powder, paprika, mixed herbs at saka salt and pepper. Mix lang natin ito together. Ito nga palang seasoning na ilalagay natin sa ating manok. Rub lang natin yung ating seasoning. Ilalagay natin ito.
What's wrong, Sai?
So yung Gigi Hadid pasta, wala nga palang manok or meat na nilagay.
Naunsa na si Jaya?
Pero lalagyan ko ng twist. Maglalagay ako ng chicken.
What's wrong?
Masarap kasi pag may protein. Yung iba kasi ayaw ng meat. Kami naman, eh, love na love namin yung meat. Pagkatapos nga pala natin masison yung chicken, magbo-boil ako dito ng tubig. Lalagyan ko ng konting asin at konting Oil at pagkakulo, ilalagay na natin yung pasta. Gamit ko nga pala ay penne pasta. Kukuha din na pala ako ng konting tubig sa ating pinakuling pasta. Ilalagay natin ito mamaya sa paggawa ng ating pasta sauce. After 8 minutes, lutong-luto nating pasta. Set aside muna natin ito. Ngayon naman ay magagawa tayo ng pasta sauce. Dito muna tayo sa labas. Sobrang init sa loob. At of course, i-check natin yung recipe natin dito sa ating cellphone. Sa isang pan, maglalagay lang tayo ng oil. Pagkatapos ay ipiprito na natin yung ating chicken na sinison kanina. Pan fry lang natin ito 5 to 7 minutes hanggang sa maluto yung ating manok. So kung ayaw nyo ng manok or meat, pwedeng-pwedeng wag nyo nang lagyan ng manok or any meat. Pwede namang pasta lang, masarap din. Sobrang dali pang gawin. Ito nga pala ang easy peasy pasta night namin, dinner tonight. Gamit ang same pan, igigisa ko ng aking tinadtad kanina na sibuyas. At saka ilalagay ko na rin yung bawang, maglalagay ako ng konting butter. Mag-add na rin ako ng tomato paste. Damihan na natin para masarap talaga yung ating pasta sauce. Pagkatapos nga pala ay maglalagay ako ng konting butter. Mix lang natin ito together. At ngayon naman i-add na natin yung ating fresh cream. So ito nga pala ay fresh na fresh from the supermarket. Mix lang natin ito together, halu-haluin. Pagkatapos ay sisiso natin ito with konting paprika, Italian herbs at maglalagay din tayo ng salt at saka pepper, squeeze of lemon. Pwede ka rin palang gumamit ng chili flakes instead of paprika. Ngayon naman ay mag-add tayo ng parmesan at saka yung tinadtad natin kanina na basil. Pagkatapos ay titikman natin kung sakto-sakto la ba yung lasa. At after nyan, ilalagay na natin yung ating penne pasta with combination nga pala ito kasi meron akong leftover na pasta shell. Mag-add din pala tayo ng pinakulo natin na tubig kanina sa pasta. Konting-konti lang. Pagkatapos mag-add ulit tayo ng parmesan cheese. Slice natin yung chicken na niluto kanina. Ihahalo natin ito sa pasta. Combine lang natin yung chicken at saka yung pasta. O diba, napakasimple lang yung ating dinner tonight. Less than 20 minutes lang yung preparation. At panigurado ako, sobrang sarap talaga nito at magugustuhan nito ng buong pamilya.
It's so yummy.
Silas wants some food?
Yeah.
Yeah! The girls gonna eat that?
Can we eat now? Because it's getting a long time.
Yeah. Yeah.
You don't like this one. Mommy, you don't like this one for me?
Here.
Can we eat now?
Here, love. Put your phone away. Guys, dinner time! Look at tarawa yan, oh. Ala, lagi. Gutom jud si Jack.
Can we eat? Gigi Hadid
pasta. This is
Shrimp chicken pasta.
Here.
Mommy's chicken. Maybe I'll bring it Pasta.
You want it No, no. You can have it.
Negro chicken pasta.
Yeah.
Nah, negro yourself.
I don't like it.
Nigga.
You want a negro?
Yeah, because someone said I don't like it.
You can have it.
Huh? Who doesn't like it?
Donna,
Yana!
he loves it. He wants to take it.
No, you eat now. I want you to sit in there and eat food.
He wants nice, fresh, cold water.
My baby girl, oh, that's my baby girl eating nicely. Whoa. How about Georgia? Yes, yes. Well, a lot of people saying we have to comb your hair. So mommy's gonna comb your hair because you're pretty girls, but need some combing in the hair. Oh, wala, he's finished now. Oh no.
Daghan naman tayo magyapon.
Tara yan ah. Mahurot na sila ya ha. <laughs>
You don't have to.
Very good. Agay ah.
Hmm? Clean them properly.
<laughs>
I'm eating lettuce with it.
Very good, Silas and Ariana.
Use your fork and spoon. You're 6, you should be able to use your fork and spoon now.
Yes. So,
And that's it.
Nearly 6.
what did you say, Sai?
Good. Yummy.
Mm.
Thumbs up.
Thumbs up.
Hey! <laughs> Thumbs up, George. Mmm. Mmm. Yummy yan?
Mm, nice.
Daddy.
Not bad.
Don't say that, please. <laughs> Okay, our dinner for tonight is inspired by
TikTok.
Here's some more.
middle model.
Here's some more.
Huh? Huh?
No.
What's that?
More.
Okay, we'll have some more. Very good boy. This pasta is inspired by the model Gigi
Grande.
Hadid. So this is called Gigi Hadid pasta, but I put some meat because she's vegetarian and she doesn't
Mm.
I have it bigger.
like meat. So I put some meat. I like meat. I'm not veggie girl. So
I got this
<laughs> yes, I'm not yet starting, but I'm gonna start now and let's try how yummy is it because you said it's yummy, no? So yummy, <laughs> yummy. Everyone say yummy.
Yummy.
Pasta, mommy's pasta. Your hair, love. Your hair, love. It's just yes. Silas, round two. Good boy. Good boy. The round two is gone.
Yum, yum.
I want some more.
Wow. Huh?
Mm.
No, I'm not.
<laughs> Okay. So everyone's finished except me.
Yeah.
Let's try it. Gigi Hadid pasta.
No, I didn't finish this one.
Mmm.
What's not? It's clean.
This is delicious. Yeah, very simple, Dad, and very
Then why is this one clean?
You didn't eat it. <laughs>
easy and quick.
Huh?
I have some more.
Cheers, Dad.
Yeah, go.
Cheers.
I can eat it.
Cheers and pasta to me.
No.
Mr. Pork.
Thank you, Mama.
Georgia's plate, round 3. Very hungry, Baba. Mommy did not feed you.
Pasta mukbang.
Ah. Go wash your hand first, okay? Ayun, sobrang sarap pala nitong Gigi Hadid pasta. With a twist, of course, nilagyan ko ng chicken. Nagustuhan talaga ng buong pamilya, especially na si Silas. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!